Ano
Ano kinakain mo?
Ha?
Ano kinakain mo?
Papaya.
Doon tumabi ka kay mama. Tingnan ko kung gaano ka kalaki.
Ha?
Tayo ka.
Ano?
Tatayo.
<laughs> Hindi, tabi ka ka. Yan, okay na yan, okay na yan. Yeah, okay na yan, okay na yan. Yan, very good. Ipapakita ko to sa foreigner, ibibenta na kita eh. Wala na kami mapapakain sa'yo eh. Ayos lang sa'yo?
Ayaw.
Ha?
Ayaw.
Ayaw.
Bakit?
Kalbo ka na nga eh. Si nanay, hindi mahilig ng ganito. Ito.
Oh, damot mo.
Hindi kinakain.
Bakit?
Ewan ko. Hindi ganito. Yung ganito. Matitigas.
Kaya mas maganda pag may katabi kang tao eh, para alam nila kung gaano ka nakalaki. Pakita mo yung malaking tiyan.
Kaya na.
Sige.
Eh.
Hmm, wala ko nga kayo dyan.
Saan pumunta? Uy!
Sige, salamat.
Bakit pumunta? Ano gagawin mo ron?
Ayaw na sa piring.